Good morning mga kaibigan! Ngayon ay magluto tayo ng crispy spinach. Meron akong 20 pesos dito na spinach. Malinis na to at binili ko sa palengke. Hugasan natin ito ng mabuti. Saka natin i-drain ang tubig. Ang sangkap natin dito ay dalawang sibuyas, depende kung gaano kalaki ito. Bawang, gusto ko kasi ng maraming bawang at tatlong itlog. Sa mixing bowl, maglalagay tayo ng isang cup ng harina, isang mineral water na malamig. Kailangan yung malamig. Hindi naman sa nag-a-ice, pero dapat malamig yung tubig. Kung hindi mineral ay okay lang din naman. Haluin hanggang sa matunaw na ang harina sa malamig na tubig. Ilagay ang tatlong itlog. Siguraduhin lang na fresh ito para hindi masira ang ating mixing ingredients. Wow! <laughs> Tapos, haluin. Maglagay din tayo ng paminta, asin, na pampalasa, at konting Magic sarap daw.
Sprinkle
<laughs> O sige, Magic sarap. Haluin lang ng mabuti at saka tayo maglalagay na ng sibuyas at bawang na hiniwa natin kanina. Maglalagay din tayo ng 3/4 cup ng cornstarch. Haluin lang ito ng haluin. At maglalagay din tayo ng konting crispy fry pampadagdag lasa sa ating mixture.
Crispy.
Haluin lang tayo at ready na tayong magluto. Sa mainit na kawali, maglagay tayo ng mantika, yung medyo madami para pang deep fry natin. At i-mix natin ang ating spinach sa ating mixture. I-mix lang ng mabuti para ma-coat or maisama sa mixture natin ang dahon ng spinach.
Lagyan natin yung tubig.
At pag kumukulo ng mantika natin ay ready na tayong maglagay ng o magprito tayo ng crispy spinach na natin. Yan, low fire lang po yan para hindi masunog ang ating mixture o yung spinach natin.
At pag ganito na ang itsura, pwede na nating baliktarin. At hintayin nating maluto sa kabilang bahagi nito.
Matitipid nyo lang po sana yung okay na po siya.
At pag okay na, ay pwede na nating ilagay sa strainer para mapatuluan ang mantika para hindi naman masyadong oily ang ating pagkain.
Sa strainer. Strain nyo lang po strainer.
Gamit ang strainer, kailangan nating tanggalin ang mga naiwang bahagi dito para hindi masunog ang susunod na batch na ating priprituhin. Ako ng tofu kanina kasabay ng spinach, tatlo lang to, nagkakahalaga ito ng 25 pesos. Gamit ang ating mixer or ang meat grinder natin, kailangan nating pinuhin o i-grind ito para sa ating susunod na recipe.
I-blend mo doon.
Kasi akong sumubrang mixture dito at para naman hindi masayang ay ilalagay ko dito ang tokwa o tofu na ating grinder kanina.
Ito natin gamitin pang slice ng sausage. Okay na siya mga ka-ideas. Ayan na, nilagay siya natin ng tatlong ito ang flour para medyo malapot siya konti.
Dag tayo ng flour para lumapot naman konti ito. At hindi na tayo kailangang magdagdag pa ng mga iba pang pangpalasa kasi mayroon na to kanina.
Kaya ready to go na tayong magpiprito.
And ready na tayo for cooking.
Ilagay ko natin
Bilisan na natin at nagugutom na tayo.
strain natin. 6 minutes na pa
Ilang lutuin ito. Pag nakita natin medyo golden brown na, ay pwede natin ihain o i-drain ito para matanggal ang excess oil para hindi naman madagdagan ang ating mga excess fats. Mararamdaman naman natin sa ating pagmimix kung ang ating crispy tofu ay okay na at pwede na nating ihahanguin at kainan na.
At ito na ang ating finished products. Ito yung crispy spinach na nagkakahalaga lang ng, sabihin na natin 50 pesos ang budget nito. Since mga bata lang naman ang pakakainin ko, ay okay na sa kanila ang crispy spinach at ang crispy tofu o ang tokwa. May kasamang sausawan na suka na may sibuyas at bawang at syempre kanin. At ngayon, itanungin natin ang ating hurado kung ano ang hatol niya sa ating crispy spinach.
Hindi na rin. Crispy nga.
At ang hatol ay okay. Titikman naman natin ngayon.
造的，我的工具书全部在这边，随手可以拿到。
Dito ako, <laughs> magugustuhan ng inyong mga anak.
啊，里面就是不同的字形、不同的名家的作品，跟有一些是古时候汉字，就是他们整理出来给你比较方便。
Tokwa.
其实这里就是属于我的 一个小天地，一关上门，外面什么事情都跟我没有关系的，所以我 就 可 以在这里好好思考，好好沉淀。
Ito yung spinach. Try nyo rin po yan.
啊，有时候就可能类似他们做闭关，就是。
Kain na tayo. <laughs>